Mutually assured destruction. Whatever problems they have, they need to resolve them in peace. If you want to destroy China, you will be destroyed. But I hope we will only use water cannon, we will not escalate, and we will never use real ammunition between China and the Philippines. People in China and people here in the Philippines will look at ourselves and each other as friends. And if the Philippines is really committed to treat treating development as the hard truth, to build up your connectivity, let me tell you, China is the best country for you to work with.
Sa gitna ng lumalalang tensyon sa Asya, isang nakakagulat na pahayag na naman mula sa China ang nagpaingay sa buong mundo. Sa isang press conference sa Beijing, mismong tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na ang nagsabi na ang Pilipinas ay may lumalaking kahalagahan sa rehiyon at ang hindi pagpapansin dito ay isang malaking pagkakamali. Ang bansang dati ay madalas balewalain, ngayon ay tinitignan na ng mga makapangyarihang bansa bilang isang mahalagang bahagi ng pagbabago sa Asya. Habang patuloy na umiinit ang issue sa West Philippine Sea at lumalakas ang ugnayan ng Pilipinas sa Amerika, tila mas lumilinaw na rin kung bakit biglang nagiging sentro ng usapan ang ating bansa. Ano nga ba ang nakita ng China sa Pilipinas na ikinagulat ng mga leader ng mundo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang may alitan sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Ilang dekada na rin tayong nagkakaroon ng banggaan sa interes at kontrol sa karagatan na ito. Ngunit sa nakaraang dalawang taon ay nagbago na ang kilos ng Pilipinas. Mas naging matatag na ito sa paninindigan at mas aktibo na rin sa pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Dahil dito, unti-unti nang nagbago ang pananaw ng mga karatig bansa at maging ng mga makapangyarihang bansa sa kanluran tungkol sa papel ng Pilipinas sa rehiyon. Ayon sa isang propesor mula sa Tsinghua University sa China, ang Pilipinas ngayon ay nagsisilbi ng tulay sa pagitan ng kanluran at timog-silangang Asya. Ang posisyong ito ang dahilan kung bakit nakikita ng China na may malaking papel ang ating bansa sa mga susunod na taon. Kung dati ay tila nasa gilid lang ang Pilipinas, ngayon ay nakikita na ito bilang isang mahalagang tagapamagitan sa mga desisyong may epekto sa buong rehiyon. Dahil dito ay mas lumalalim ang interes ng mga dayuhang bansa sa ating mga hakbang.
Isa rin sa mga dahilan ng atensyon ng China ay ang presensya ng mga base militar ng Amerika sa Pilipinas. Para sa kanila, ito ay senyales na lumalawak na ang impluensya ng kanluran sa loob ng Asya. Ngunit para sa Pilipinas, ito ay paraan lang para mapanatili ang kaligtasan at maprotektahan ang ating teritoryo. Ang ganitong mga hakbang ay nagdulot ng magkaibang reaksyon mula sa mga bansa sa paligid na lalong nagpapatibay sa paniniwala nila na ang Pilipinas ay may malalim na epekto sa direksyon ng rehiyon. Ngayon, ang bansang dati ay tahimik lang sa gitna ng mga isyu ay nakikita na bilang isang mahalagang manlalaro sa pandaigdigang usapan. Hindi na ito simpleng tagamasid lang, kundi isa ng bansang may boses na pinakikinggan ng mga makapangyarihang leader. Kaya nang sabihin ng China na "Don't ignore the Philippines" at malinaw na may bigat ang mensaheng ito. Ipinapakita nito na nakikita na ng China ang tunay na kakayahan ng ating bansa sa gitna ng nagbabagong kalakaran ng Asya. Kung babalikan natin ang kasaysayan, matagal nang may kahalagahan ang lokasyon ng Pilipinas pagdating sa usapin ng seguridad at politika sa Asya. Mula pa noong panahon ng Cold War, ginagamit na ng Amerika ang Subic at Clark bilang mga base militar. Ngayon, sa ilalim ng kasalukuyang Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A, muling nagkaroon ng mga lugar sa ating bansa kung saan may presensya ang puwersa ng Amerika. Dahil dito, mas naging malinaw sa mga eksperto na ang Pilipinas ay may napakahalagang posisyon sa mapa ng rehiyon. Ayon kay Doctor J. Batong Bakal ng U P Institute for Maritime Affairs, sa pananaw ng China, ang Pilipinas ay hindi na lamang karatig bansa, kundi isa na itong potensyal na lugar para sa mga operasyon na maaring makaapekto sa kanilang seguridad. Kaya para sa Beijing, ang bawat galaw ng Pilipinas, lalo na sa larangan ng militar, ay may direktang epekto sa kanilang plano sa rehiyon. Dahil dito, nagiging maselan na ang sitwasyon. Sa paningin ng China, ang mga base ng Amerika sa ating bansa ay parang mga mata at tenga na nakabantay sa kanilang galaw. Ngunit hindi lang usaping militar ang dahilan ng interes ng China. Sa likod ng mga pahayag at tensyon, may mas tahimik pa rin na labanan na nagaganap. Yun ay ang laban sa impluensya ng ekonomiya. Ayon sa datos ng Asian Development Bank, isa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Timog Silangang Asya, na may average growth rate na anim na porsyento bago pa man dumating ang pandemya. Ang ganitong bilis ng pag-unlad ay hindi maikakaila na nakatawag pansin sa maraming bansa, kabilang na ang China.
Isang ekonomistang Chino ang nagsabi sa Global Times na kapag hindi pinansin ng China ang Pilipinas, ay maaari nitong mawala ang impluwensya nila sa harap ng mga bansang gaya ng Amerika, Japan at South Korea. Para sa kanila, malaking bagay na manatiling malapit ang Pilipinas sa kanilang panig. Dahil sa ekonomiya, hindi lang pera o negosyo ang nakataya. Kasama rin dito ang kapangyarihang bumuo ng mga alyansa at magtakda ng direksyon ng rehiyon. Kaya naman para sa China, ang pagkawala ng ugnayan sa Pilipinas ay hindi lang basta-bastang bagay na pwedeng ipagsawalang bahala. Bukod pa rito, unti-unti na ring napapansin ng mundo ang kakayahan ng Pilipinas na makipag-ugnayan sa mga malalakas na bansa habang pinapanatili ang sarili nating interes. Nasa gitna tayo ng dalawang malalaking puwersa, ang silangan at ang kanluran. At dahil dito, nagiging sentro ng pansin ang ating bansa sa mga usaping pandaigdigan. Ayon kay Professor Richard Heydarian, ang Pilipinas ngayon ay hindi na katulad ng dati. Hindi na ito tahimik na tagamasid, kundi isa ng aktibong kalahok na may kakayahang magdesisyon kung sino ang makikinabang at sino ang mawawalan. Sa kasalukuyang kalagayan ng Asya, malinaw na nasa gitna ng dalawang malalaking puwersa ang Pilipinas. Ang bawat hakbang ng bansa ay binabantayan hindi lang ng China at Amerika, kundi pati ng buong mundo. Ayon sa mga eksperto, kung babalewalain lang ng China ang Pilipinas, may dalawang posibleng mangyari. Una, mas lalong lalapit ang Pilipinas sa Amerika at sa mga kaalyado nito. Pangalawa, mawawala sa Beijing ang pagkakataon na palakasin ang impluwensya nito sa Southeast Asia. Sa madaling salita, anumang desisyon ng China ay may katumbas na epekto sa kanilang posisyon sa rehiyon. Ngunit kung pipiliin naman ng China na seryosohin ang babala nito at makipag-ugnayan ng mas maayos sa Pilipinas, maaring magbunga ito ng mas malalaking proyekto. Posibleng magkaroon ng mas malawak na trade deals, tulong sa mga infrastructure project at mas maraming programang pangkultura, edukasyon at media. Ito ang tinatawag ng mga eksperto na soft power, kung saan ginagamit ng mga bansa ang impluwensya nila sa halip na dahas para mapalapit ang kanilang mga kaalyado. Kapag ito ay nagpatuloy, posibleng maging sentro na ang Pilipinas ng diplomasya at tensyon sa pagitan ng dalawang pinakamalalaking kapangyarihan sa mundo. Para sa mga Pilipino, malinaw ang mensaheng ito. Sa kabila ng laki ng mga bansang nakapalibot sa atin, may kakayahan pa rin ang Pilipinas na pumili ng sarili nitong direksyon. Ang babala ng China ay hindi lamang tungkol sa kanila, kundi paalala na ang ating bansa ay may halagang hindi dapat maliitin. Ang bawat desisyong gagawin ng mga lider ng bansa ay may kakayahang baguhin hindi lang ang ating hinaharap, kundi pati ang direksyon ng buong rehiyon.
Kung babalikan natin ang kasaysayan, ilang beses na ring naging sentro ng tunggalian ang Pilipinas. Mula sa pananakop ng mga banyaga hanggang sa panahon ng Cold War, paulit-ulit na naging bahagi ang ating bansa sa mga labanan ng ideolohiya at kapangyarihan. Ngunit ngayon, iba na ang sitwasyon. May kakaibang pagkakataon na ang Pilipinas na ipakita ang kakayahan nito. Hindi na ito basta magagalaw ng mga malalakas na bansa dahil may pagkakataon na tayong magtakda ng sarili nating galaw. Ayon sa ilang political analyst, kung marunong maglaro ng tama ang Pilipinas, maaari nitong gamitin ang interes ng mga malalaking bansa sa kapakinabangan ng mga mamamayan. Halimbawa, ang mga investment at proyekto mula sa labas ay pwedeng gamitin para mapaunlad ang ating ekonomiya, mapabuti ang transportasyon at mas mapalakas ang ating kakayahang makipagsabayan. Ngunit kasabay nito, kailangan din ng maingat na pagdedesisyon para hindi malugmok sa impluwensya ng alinmang panig. Sa huli, malinaw ang katotohanan na sa mata ng mundo, hindi na maliit o tahimik na bansa ang Pilipinas. Ito ay isa ng bansang may kakayahang magpabago ng takbo ng Asya at maging halimbawa ng balanseng diplomasya. Ang susunod na mga taon ay magiging mahalaga dahil ang bawat galaw ng Pilipinas ay maaari nang makaapekto sa direksyon ng kapayapaan, ekonomiya at relasyon ng mga bansa sa buong rehiyon. Ngayon, nasa kamay na ng mga Pilipino kung paano natin gagamitin ang pagkakataong ito. Kung pipiliin nating tumindig sa tama at gamitin ang ating posisyon ng may karunungan, maaari na tayong maging tulay ng pagkakaisa sa halip na maging dahilan ng hidwaan. Ngunit kung hindi tayo magiging maingat sa mga desisyong pampolitika at pang-ekonomiya, maaaring mawala lang ang tiwala ng mga kaalyado at masira ang ating imahe sa buong mundo. Ang hamon ngayon ay kung paano natin mapapanatili ang respeto ng mga makapangyarihang bansa habang pinoprotektahan ang interes ng ating mga mamamayan. Ngayon ang tanong, sa pagitan ng dalawang malalaking puwersa sa mundo, ano sa tingin mo ang dapat piliin ng Pilipinas? Ang panig ng kanluran o ang panig ng silangan? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.